Magpapalit tayo ng ball joint ngayon para makita nyo kung paano. No? Okay guys, palitan natin tong ball joint. Kasi sira na to. Ayan. Ayan, tinanggal na muna yung tie rod para di nakakasagabal.
Buti yung titigas ng mga tornilyo nito. Ay.
Ikaw lang naman gumawa niyan eh. Ay, ako pala. Ayan, tanggalin mo yung apat na tornilyo dyan, tapos yung 22, pukpukin mo.
Opo, opo.
Ayan. Sira na isang ball joint yan. Nakakabit na yung bago. Ayan, hinihigpitan na ng aking chief mechanic. Ayan. Sa mga gusto mag DIY, madali lang naman yan. Apat lang na tornilyo yan. Tapos pukpukin nyo lang para malaglag yung ball joint.
Tapos konting lakas.
Tapos yun na yun. Saglit lang naman gawin eh. Okay na. Thank you.
Saglit.